Dito kami sa mall ngayon. May bibili yung kasama ko. Ayan na, sukal po yung magkano dyan.
Ay, gagi, kabibili ko lang.
Ito.
Wala yan, pang miyembro yan.
May biro ba yan?
Mm.
Member kapisanan ng mga broadcaster.
Miyembro ng mga broadcaster sa Pilipinas yan.
Dito kami sa kan.
Oh, sayang, eleven lang.
Nagtitingin kami ng sale. Oh, ito yung mga chocolate oh.
eleven lang eh.
Kaya lang hindi ko pwedeng lagyan ng bagahe ko to eh. Matutunaw.
Hindi pwede, manluluso lang yan.
nuwebe na yung M and M oh. Bibili tayo ng M and M. Kaso lang nga lang, uh, hindi pwede sa bagahe ko. Malulusaw yan. Dito oh. Paano yun? nineteen yung lima.
Hmm?
Ito, nineteen yung lima. Meron din thirty-six.
Eh, pwede na, thirty-seven.
forty. Ay, thirty-seven. Pwede na yan.
Pwede na yan, thirty-seven.
Katitingin lang ako sa may pan. Kung anong meron. Ay, kasama ko. Ayun. Tingnan tayo sa may gulayan. Ha? Dito tayo sa may gulayan.
Ito na lang, thirty-six fifty.
Yan?
Oo, yun ang thirty-six.
thirty-six fifty.
Oo.
Kala member yan.
Hindi, hindi member yan.
Hindi member ng kapisanan.
Hindi, hindi member na sa ng mga broadcaster.
Red Culture ng Pilipinas. Ay, putang ina yung ano. Mura yun ah.
Saging, saging.
Magkano?
Uy, ito na two ninety-five. Jackpot.
Ano naman?
<laughs>
Jackpot ba yan? Meron ako binili dun eh. Sa is isa eh.
May binili ka na ba?
Oh, sa is.
Ito na lang. Tama na.
Meron ako binili sa is.
Bumili ka ba?
Sa Panda.
Naku eh, one ninety-five lang yun.
Ay, hindi. Sa Lulu pala. Wala, hindi ko alam eh.
Eh, pag, pag sa Lulu, one ninety-five lang yun.
Hindi ah. Hindi ako bumibili ng mga... Bumibili ako mangga.
Mumurahin lang binibili mo.
Kano to? Ay, tso. Mahal. Mahal yung mangga. Ayan oh. Bali nuwebe na rin yan. Ito isa naman. Ito eleven. Ano?
May bago pa tayo doon?
O meron pa? Hindi nga ako bumili kanina eh. Original pineapple drink.
Hindi, dami na.
Bili ka dalawang piraso doon sa talaw. Ihaw ko bukas. Lagyan ko ng itlog. Para maiba naman. Ha? Liwag na pagka madiskarte ka doon.
Pinanap ko lang.
Ha? Tayo na, hindi naman lahat araw. Pangit, pangit. Huwag na.
Panat-panat eh.
Pangit. Pagkakon na lang. Hatingin tayo ng iba. Hindi makintab eh. Ganyan sana.
Ito, pwede na to.
Okay. Pangit. Tignan mo. Huwag na. Titingin na lang tayo sa iba pagkakon. Ah, mura yung kan ah.
Hindi dog yan.
Ano to? Dari chicken. Ito. Yan, di masarap yan eh. Dari chicken. Pero pa.
Meron yung sa Dia, meron masarap.
Yan, ma yan na masarap. Yung kulay red na yan. Mahal nga lang.
sixteen.
Oo, oh, mahal yan eh. Ah, malalaki yan eh.
Beef jumbo hotdog.
Yung mga ako na mga sinupot na sili. Kuha tayo kay sili. Meron pa tayo dun, no? Ay!
Meron pa sili.
Ang dami palang bunga ng Medi kay Medi, nakita ko.
Chile?
Oo, oh, kaya nga lang hindi pa siguro kanyan eh. Maanghang eh. Pwede na sa sunod na araw yun. Dito tayo, oh, yan, mga kano.
Luya, di ba?
Ha?
Luya, marami pa. Ano?
Dahil pa, di pa nabawasan yung bili ko. Ay, mahal naman kasi itong mangga, paborito ko. Bakit? Nagmahal na.
Pangit na.
Ha? Titingin na lang ako dun sa may promo-promo pag uh, sakali may ilagay ko sa bag ko.
Ano ba?
Tignan ko kung ano may ilalagay ko.
Na?
Doon sa bagahe ko. Para mapadala na. Ay, bagahe ko. Doon sa kahon. Para may padala ko na.
Ano pa yung lalagay mo pa?
Soft drinks kaya? Mura kaya dito?
Putang ina.
Ipadala ko sa Pilipinas. O kaya tubig ko.
Para kasi, para kasi yung Jose Loga po. Iba yung pinabagay yung mga maliliit na soft drink.
Eh, hirap umit.
Putang ina.
May binili si Chong na tigbe twenty, ten ko na bigas. Ano ba yung pinili niya rin? Ay, sa lolo niya pala nabili yun. Sa lolo niya nabili yun.
Suka, eh? Tigas?
Oo. Oh. Kon yun eh. Sampung kilo ata, twenty. Dating thirty.
Milagrosa.
Hindi ko alam kung sampung kilo yun. Parang gano'n ata yun, Milagrosa.
Milagrosa, mahal yan.
Mahal yan eh.
Ayun na, seventy-nine yan.
Hindi. Kilala ko yung supot nun eh. Wala dito. Doon.
Baka ganito.
Hindi ah. Basmati yan eh.
Hindi basmati.
Wala, wala dito yun. Mamahal ng bigas.
Ah, video ka lang.
Oh, nagbi-video nga ako eh. Eh, hindi ako nakapag sa YouTube channel ko eh. Ito, i-video ko na lang yung kwan natin, lakad natin. Ah, kwan na naman. Madami na akong noodles. Iba naman. Daming ano. Mga cheese. Ay, bolo-bolo ba to? Ah, uh, Edam Mile. Ay, yung parang may ano, ayan o. Ayan ata yung ginawa sa ano. Show. Diyan yung mga ano. Mga iba-ibang sari-sari na ako. Mahal ah. Dami. Wala. Mga pickles yan, pickles. Ito rin ata, pickles rin ata ito eh. Grape leaves. quinse lang, ang laki. Pero hindi natin alam kainin yan. Diyan ah. Dito na lang tayo sa atin. Ay, binili mo?
Ha?
Palaman?
Mayonnaise.
Ha?
Baka maisipan ko mag, mag macaroni salad eh.
Ano?
Siyete lang eh.
Pwede na.
Siyete lang. Hindi ko muna
Pag naisipan mo, tapos mo na naisip yan, ubos na rin yan eh.
Kaya nga.
Bago mo mo kanya. Bago mo pag-isipan na eh, magluluto, tapos na yan, ubos na yan. Wala akong maalala kung may dadagdag.
Okay.
Saka na lang pag nakakita ko ng kan.
Mantika.
May mantika na ako nilagay. Ayaw nga palagyan ng anak ko ng mantika.
Ito, gatas.
Ha?
Gatas.
May dalawang gatas na rin doon.
Meron palang malaki nakatago lang.
Alin?
Yung yeast.
Oo, pero
Ayun oh, nasa likod.
magkano?
Kaya lang eh, isa na lang. Ito, oh, nakatago eh.
Kaya lang baka hindi na presyo yan.
Kaya lang, ang presyo niyan mahal.
Ayan siguro yan. Ano kalase kaya to?
Yeast din yata yan.
Bagong kanistar eh.
Parang yeast.
American.
Instant yeast din yan.
Bruggen man. Bridgeman.
Birdsman.
Ito, parehas lang yan.
Hmm, sixteen ninety-five.
Ito yung mga ano, harina. Quatro.
Pancake.
Si lima na yan siya. Hindi.
Pancake mix.
Ha?
Pancake.
Floor, floor, floor.
Tiffany. Nasa kayong mura. Ay, may thirty sixty yung thirty-six na lang.
Oo, thirty-seven.
Wala dito. thirty-six fifty lang. Pwede na yun.
Suka. ten kilo.
Ay, ito.
Dating forty-one. Ay, forty, forty-two pala.
Oo, oh, hindi. Hindi, Anton, yung thirty-six. Ganun ba yata yun?
Alin yun nandun?
Hindi ako kukuha. Ito ba naman? Hindi ako kukuha.
Wala. Kunin niya yung kan. Asukal.
thirty-six fifty lang.
Ha?
Ano?
Tara.
Tara, ano tayo bibili mo?
Oh, wala naman akong bibili pa. Baka na lang ako bibili.
Pagsweldo na.
Pag sweldo na para sabay padala na.
Yun no, tang.
Ano tang? thirty na. Tang. Mm. Masarap yung mangga dyan. Ay, yung kan. Pinya. Pinag-iisipan ko kung bibili ako dyan. Baka di na naman nila ako ba? Ay. Dating sixty-three. Ah, kana. Ikaw sisigaw. Mamaya marinig ka nila.
May saging ka ba doon?
Meron yung maliit. Meron ako dyan.
Ay, galing ka sa lilo.
Oo. Kung kaya lang maliliit yung binili ko. Ito na, lalabas na kami. Hanggang doon na lang yung video ko. Next pa na naman. Next video ulit. Pakisuporta naman po yung aking YouTube channel. Paki-subscribe naman po. Salamat. God bless.